Ganito ang gawin mo sa mga kachat mo para malaman mo kung ini-screenshot nga ba nila yung mga message nyo sa isa't isa. So katulad po niyan, so pag kumuha po siya ng screenshot, magno-notification dyan sa message nyo katulad niyan, took a screenshot, kung ilan po yung in-screenshot niya, lalabas din po yan kung ilan po yung notification niyan. So ganito lang po Lods ang gawin nyo. So paalala po muna mga Lodis, bago natin to gawin. Effective lang po ito para po dun sa mga naka end-to-end encrypted chat na message. Okay? So para po dun sa mga normal message, wala pong option para dun sa inyo. Kung gusto nyo pong magkaroon ng ganito, ang gawin nyo po, i-end-to-end encrypted chat nyo po ang mga chat nyo. Ngayon, pag naka end-to-end encrypted naman po mga Lodis, katulad nito, ayan, ganito po ang gawin nyo. So dito sa message nyo, halimbawa ito si Barbie, ayan. So naka end-to-end encrypted siya. Gawin nyo po, pumunta kayo dito sa eye icon na bilog na yan, click nyo. And then, scroll up nyo po, scroll up nyo. Hanapin nyo po itong disappearing messages. Ayan, lalabas lang po yan Lods kung naka-turn on ang end-to-end encrypted ha. And then, i-click nyo po. And then, mapupunta po tayo dito. Dito po sa disappearing messages, kailangan po nating iset sa 24 hours. Yan, i-click natin yan. Dapat po nakaset yan dyan. So, dito Lods, paalala po, kung ayaw nyo pong ma-delete yung mga message nyo sa end-to-end encrypted chat, kailangan po i-turn off nyo po, ibalik nyo po yan sa turn off na ganyan. Kasi po, pag lumampas po ng 24 hours, yung mga end-to-end encrypted chat nyo, message nyo po mga Lodis, na ginawa doon, ay madidelete po yan sa loob ng 24 hours. Ngayon, ang benefits naman dito mga Lodis, malalaman mo kung ini-screenshot yung mga message nyo sa Messenger. Or malalaman mo din po kung nag-screen record. Kaya kung ayaw mong mawala before 24 hours, i-turn off mo po yan mga Lodis ha.